Hello guys, ito. May nagupitan ako kanina. Medyo natouch ako sa kanya. Kasi hindi siya makakauwi. At nakita ko kanyang reaction. Tingnan nyo guys, panoorin nyo habang ginugupitan ko siya. Malungkot kasi hindi siya makakauwi sa pamilya niya.
Ganun pa rin yan.
Uy! Akala ko yan. Sarap umuwi eh.
Ha?
Sarap. Malungkot ka. May ano kaya? 31.
Hindi ko nga alam, parang 50-50 pa eh.
Christmas na ako. Meron yan.
Tatons? <laughs> Bao.
Pinapagupit ko kaya dati yan.
Bibigyan ko niyan.
Ito maganda, Tons, oh. Tons, to.
Ilan ba kayo magkakapatid? Saan ba ka? Probinsya mo?
Iloilo.
Iloilo.
Si ate ko.
Pupunta ko dun eh.
Kailan?
Kami.
Saan ba yun?
Sa may malapit sa SM. Saan ba yun? Malapit sa SM.
Meron sa amin ah. City.
City.
Mm.
Oo.
Pasig.
Isang biyahe lang din. Malapit lang. Nakalimutan ko na kung anong Si ano, yung nagpagupit? Umuwi.
Sino?
Pagupit.
Ah, yung baker?
Oo.
Hindi pa. Hindi uwi yun.
Hindi rin uwi. Taga saan naman yun din? Probinsya?
Ah, ano lang, Quezon lang. Buti nga mga yun, mga malapit lang. Oo, tawid
Baka ngayon, mahal pa, no?
2.5.
Pag mahal ng ano, mahal, no? Pag ano lang, hindi pang holiday, mura lang, no?
Pero kung ngayong Pasko nga to, baka nagmahal pa.
O eh, siyempre, pag kaya kayo may mga amo, sana yung tao magki-Christmas, bigyan niyo sana ng ano, kahit pang Gift nyo ng pang-Christmas sa kanya. Kahit pera para makauwi. Ewan ko sa mga talagang mga amo talaga. Nakakainis, parang nakakagalit ba? Ng ganyan ng tao, tinuo sa sobrang lungkot, makita yung mukha, sobra. Kaya wala akong masabi sa amo niya, sobra. Hindi lang niya pinasaya ang kanyang tauhan. Sana kung ako lang, sana bibigyan ko yan. Umuwi ka, o eto, o bigyan ko ng pamasahe, bigyan ko ng pang Christmas. Talaga. Wala tayong magagawa eh. May amo talaga yung mga ganyan. Sana good luck. Okay lang yan, tol. Basta happy ka lang sa Christmas mo kahit hindi mo kasama ang pamilya mo. Thank you. Thank you, guys.